Ang tawag dito ay threaded pipe insert at ito ay kinakabit sa dulo ng E M T pipe. Tatayo ito ng ganito at ang dulo ng pipe ay nandito. Kaya naman ang crown wheel ay ikakabit ng ganito, na ang mga ngipin ay nakaturo palayo sa rod.
I had to find a screw that was a little bit longer.
Kailangan kong humanap ng tornilyo na medyo mas mahaba para tumagos sa kahoy.
Here.
At gusto nating dumaan ito ng diretsyo sa mga sinulid. Ang tawag naman dito ay flange connector.
And this is
Sa ganitong paraan, hindi gagalaw-galaw ang drill bit.
all right, this is
Ayos, mukhang maayos ang takbo nito. Tingnan natin kung paano ito babagay.